Yeah, that's a good one, kuya. That's a good one. In 5, 4, 3, 2, 1. Oh, kuha na po. Isa pa, isa pa, isa pa. One more time.
Welcome to Eiffel Tower.
Ari na ho, Eiffel Tower. Early in the morning at 7 o'clock. Kahigko gani diri ho. Ari, willing na sila picture picture. Nan. Welcome to Paris! Ang plano namon makadto to sa Louvre karon. Ali na ta sa, ano, sa Eiffel Tower, tapos na kami mag-picture kag mag, ano, mag-videos. So subong makadto, ma-take ta sang bus. Makadto sa Louvre Pyramid. Ari, oh, wala kami ticket. So, nagsakay lang kami sa bus pakadto sa Louvre Museum. Tapos, na ano na lang kami, nagtingala lang ko kay mabayad ka lang. Ginbaydan ko is 15. Ginbaydan ko is 15, lima na kami. Pero wala sila ticket. Tapos hindi pa siya gusto nga ibayad ko sa card, kinahanglan cash. Pero katingalahan lang ko. Ari na, nalaog na kami sa Pont des Arts. Ari ho, Pont des Arts. Ambot kung ari na diri ang, hindi ako sure kung amo ni ang Louvre. Oh, there you go. Hello, vlogger.
Na-scam tayo dun ah. <laughs> Dapat may ticket yun.
Hindi, yung isa na sinakyan natin, wala din eh.
Ha?
So sabi ko baka normal.
Hindi, dapat may ticket yun.
Kaya nga, dalawa tayo, pati yung lalaki isa.
Sa kanya na lang yun, ibubulsa na lang.
Yeah. Ayaw niya magpa-pin, pwede magpin, may machine eh. But anyways, bali 50 ginbayad ko. Ang binigay niya sa akin is 32.50. So magkano tayo, Dad?
12.50.
12.50 isa.
12.50 lahat.
Ha? 12.50 lahat, lima na. Mura na.
250.
One way nga lang. Pero kung sa metro, kung mabakal, siling nila 13 euro.
Pwede siyang malakad oh.
Old.
Pabalik.
O sige, lakad na lang tayo. Hanapin na natin yung Louvre, pa-picture tayo, tapos lakad-lakad, maraming ano. Tapos kailangan ko na magkape. <laughs> May kape akong dala pero nakalimutan ko yung ano eh.
Ito yung Ate, Seine River to?
Pag may time mamaya mag-boat tayo. Uy, si Mona Lisa oh. Ari, galakat na kami pakadto sa Louvre. Doon nag ano lang tahaw. Doon nagsakay tayo ng bus tapos parang bumalik lang tayo <laughs> doon sa pinagsakyanan. Idea lang kay sa Rome nakakadto kami. Do pareho lang ang ano, gali kay nami lang tuya sa room niya kay matinlo. Diri sa Paris daw hindi. Pero subong at least oh, may basura na every street. Sa una iko-iko gani diri ya. Nag-ilis na ako nga agoto kay nainitan na siya. 9 o'clock in the morning pa lang. So this is it. You see? Grabe, yung mga lintugan, ganyan.
Why they stopping me? Stopping me.
Ooh. Parang ano, Dad, pareho dun sa yung sa ano ni Pope. Pagpasok mo, di ba may mga ganyan? Di ba? Sa Rome.
The vibe in Rome, right?
Ito na tayo sa loob ng Mondri. Louvre. Mondri. Louvre. Inayos. Ginkay-o na nila kay sa una daw amo lang na siya ho. Ginkay-o na nila. Ayan. Picture, love, love. Ayan, nagtatantrum na. Hindi sanay sa ganitong gala. Natulog kami sa bus kasi. Tapos ngayon, oh, gusto ko picturean, kinovera ni Sari. Yung takpan niya yung itsura, ha? Ayan yung Louvre. Ayan. Up close. Picture lang kami sa labas. Ma-picture lang kami sa gwa. Kay kahaba, kapila, oh, kita nyo man na, oh. Nan. Tapos may pulis pa.
On the 1 second. That's
So, diri lang kami. Picture lang.
Tapos, mangita na kami kapihan kay wala kami kapangape kag pakanon ko nang kay drama na si Agot, oh. Nan. O, sige, karon na side di kami nagsul-ot sini. Gahulat kay dito to may restaurant dito. Oh, makape danay kami ni Banaba kay 2 lang ka oras ako tulog. Karon abot namon sa Netherlands duman ala 1 sang aga. Pare, McDonald's, ay, Diyos ko, kadugay sang ginlibutan namon sa McDonald's. Ambot lang kung pwede diri, oh. ATM ko. At last, after 5 minutes nga palibot-libot, kay nabuang man si Google. Oh, ma-brunch danay kami ka magkape. Wakas, nakita man namon ang McDonald's. Oh, sorry. Ari, gin-deliver ng order sa mga bata ko. Na-order nila, ho. Ang ginambal ko gani ko gina, kay nag-abot beba, oh, Diyos ko, ang akon nga bank pass, hindi, way tagagana diri. So, good thing may cash ko nga dala. Kung wala, wala ko ya pambayad sino. Oh, hay, galing last ko na na kwarta ato. Wala ko kabalo kung pwede maka-withdraw sa ibang bangko karon. Wait, there's a lot, Sean. Nag-aaway man ta gihapon sa pagkaon. Ako ba, nag-try na to iya ATM kay basi ang ako nga wala na international.
Ate, is this yours?
So, lantawon ta karon kung ato siya to dito nga daan ma-order ang kape, ho. Nan, ti way ko kabalo kung nagana iya nga ATM. Sa Netherlands, mag-order ka sang juice. Gamay lang siya, inang daw amo lang ni kadako, ho. Subong sila yung serve nila, dako iya, ho. Nan. Ang drinks, ang cappuccino, diri lang na asta, ho. Diri ya dako sa French. So, I think ga-serve ata, kay nadumduman ko to sa Ireland. So, nagkadto kami to, sang pakaisa ko, biskan pareho na ang name, isa ka grocery sa to, ila ka name. Ang steak, nagbakal kami sa Netherlands, baklon mo ang steak daw, amo lang ni kadako, ho. Dito ya sa Ireland ya, Diyos ko, doble sini ang ila, pareho lang ang presyo. So, which is, ambot ang diferensya. What does it mean? Le Donjon, blah, blah, blah. Basahin mo.
Quelqu'un
What does it mean then?
Vent et le puits sur son cher.
No. Hello, hello. Ay. Nan. Ginpakaon ko lang mga bata, nag-hyper na kay kagina, naglakat-lakat kami, gakisamaod si Agot gusto mag-uli. Uy!
Hoy, Museum Louvre. Oh, nakalibre. Daddy, nakapasok na tayo. <laughs> Pwede pala magsulod diri dito sa gwa, gapila ka pa, pwede man lang gali, oh. Ambot, yeah. Uy. Ay, Diyos ko, Pinas Thailand pa kami gapila-pila to para makasulod diri. Pwede gali kasulod, agi ka lang sa ano. Daddy, doon na tayo naman, libre. Doon, pipila ka doon, may bayad. Tangengot. Okay, ah. Pero hindi na tayo pwedeng pumasok. Hindi na kami siguro pwede kasulod.
Mona Lisa.
Ha?
Kasi pag papasok ka, may Mona Lisa.
Ayan, oh. Ang sa gwa, gapila, ari sa sulod. Pero hindi na kami magsulod. Okay na kami diri. Magwa na lang kami. Para maglibot-libot. Try ko, basi maka-withdraw. Kay ang sa asawa ko, gali, nagamit niya yung ATM. Ang akon lang wala. Ay, tapos hindi man ko ka-transfer kwarta sa iya. Kay I don't know. Kay akon kuno nga wifi is slow. Bye. Ayan, yun pala. Ang gapila gali diri sa dalom. Ano siya, kumbaga nag-confirm na online, nagbakal sila online. Atong sa gwa kagina is, kumbaga like no reservation. No reservation. Kumbaga nag-abot lang. Ay, sobra ka init, humid gid ya. Ay, ari ho. Baw. Malumpat ni siguro si Agot na, ano man. Oh, diba? Ato na to ang Louvre, nakasulod na kami sa subong. Gapanumdom pa kami. Kay ang akon PIN card, hina ako wifi, hindi ko kakuha kay plano tani namon mag-bus tour. Okay, magbo-boat kami. So, unlimited ang kuhaon namon para every area, like sa Louvre, diri, oh. 1 hour and 45 minutes ang duration. Paglabot diri sa Place de la Concorde, manaog kami. Tapos sunod Louvre. Kung ano maagyan namon, pwede kami kapanaog. Notre Dame, Daddy, meron din madadaanan. So, marami tayong madadaanan.
Nandito tayo ngayon sa Louvre.
Yeah, Louvre nga.
Tapos pupunta tayo dito.
Yeah, Tour Eiffel Tower.
tapos skip natin yung
Escape na lang, tapos Baba ng Invalides.
dito na tayo ang kasunod. Tapos baba dyan, picture, picture.
Yes.
Sakay ulit. Tapos baba ulit.
Sa museum. Yeah, at least kompleto, Dad. Go.
Notre Dame.
Yeah, dito na tayo. I-check ko muna kung magkano presyo at kaya ng budget. Check. Ari na, oh. Yay! Nakalusot. Naka-afford ako. Are, ang ginkuha namon is, amo ni siya, ho.
And then, ang ginkuha namon is Bato Bus ang name. So, pwede kami mag-drop off sa Eiffel Tower, sa kung anong mga siya yung ginanggin video ko. Pwede kami ka, ano, ka half on half off. So, panaog kami, pa-picture, tapos balik kami, hulaton ulit namon ang amon nga bus. Hello. Yeah, okay. Ari na, malakat na kami. Yehey!
Stopping me.
Oh, that's real good.
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me.
You've got to get a hold of yourself.
Mainit.
Ginahulat na namo kung oras malakat. Diyos ko, kainit gid ya, ah. Ang mga upod ko nagkadto dito sa restaurant sa
Hindi kailangan. Oo. Ewan ko. Bakit na. Ito tayo sa Baton de Concorde. Jardin. Saan sila pumupunta? Sunod lang tayo kung saan sila pupunta. Louvre. Ha? Ay, hindi pala. Notre Dame. Saan ba tayo? Jardin des, yeah, Plantes. Dito tayo ngayon. So, instead of Jardin de Plantes, anong nangyari?
Placenta de Jardin. Nakaupo sa puno. Kaya mahulat na lang kami kung diin.
Baka
Ano na lang sunod, Dad?
Mahardin pa tayo doon. Placenta de Concorde. Ay, hindi. Hotel de Ville.
Yeah, Hotel de Ville na lang kami.
Tingnan natin kung anong meron na naman sa Hotel de Ville. Puro tingnan na.
Baka maligaw na naman kami. Mag-boat na lang kami the whole day hasta 5 o'clock.
Upuan na lang natin.
Parang nagkadto lang sa Paris tapos mag-boat-boat ba? Ari, oh, ari nang next. Wala.
Are you sure?
Ari na sunod. Sakay na kami dire.
Oh, that's real good.
Sobra gid siya kainit. Ah. Ari, nanaog na kami sa Invalides. Tapos, mas pagsakay namon liwat after namon magpahuway-huway lang, masakay na kami kay alas 2 na. Masakay na kami pakadto sa Eiffel Tower para dito na lang kami magpapatay patay oras. Mapalagaw-lagaw kay kagina wala man kami naglagaw gid to damo, nagpa-picture lang kami gamay. Mahulat na lang kami to until 5:30, until ang bus namon maabot. Tapos i-deliver ang amon nga dinner. Actually, lima kami, ang gin-order ko lang nga dinner is tatlo. Kay hindi man nila maubos, so share na kami kabana ko. Pero kung may makita karon, makaon-kaon lang kami gamay, ah.
For the pizza.
Pizza, yeah.
When it's ready, it will ring.
Yeah.
And you should go at the corner to get it.
Yeah.
And for the rest of the order,
I go there. Thank you. Merci beaucoup. With ice, please. Mango and Coca-Cola. Sarap yung mango. Nagustuhan ni Sunshine. Yeah, mango. Mango. Sunshine. 24. Oh.
Oh, that's real good.
So, snacks danay nila, margarita. In fairness, barato lang ila pizza, dagko pa ang serve. So, is good. Snacks nila, time is 2:30. So, 5:30 pa ang dinner. So, which is okay.
I'm going to mix.
Yeah, busog-busog na na kami karon.
What is that game called?
Ate chose it.
Ate chose it. Look. They're bored.
Hi guys, tapos na namon kaon, subong. Ari na kami, malakat-lakat danay kami bago kami magsakay sa bus again para magbalik sa Eiffel Tower. Kay, ara, oh, nami ang view. Manami tani maglagaw sa Paris gid gab-i. Galing kay wala ta, one day man lang ni nga daan mo. So karon abot naman namon sa Netherlands is 1 o'clock in the morning. So laban lang. Di ba? Biskan one day, enjoy kamo sa pamilya mo. And then, sa Lunes, kayod ulit. Di ba?
Ang kwarta ara lang na. Gastusan nyo lang. Enjoy ang family nyo. And then, kayod as long healthy, then it's good. Ari, masaka kita di sa. Oh. Ay, ambot. Sa ari na ang amon nga bus pakadto sa Eiffel Tower. Yeah. Ay, ari, gali ini nga bus nga ni. Kung makuha ka sang unlimited bus, boat bus is tawan, baklon mo na ang ticket nyo. Tapos, like sa amon, ang ngalan sang bus namon is Bato Bus. So, hulaton namon ang Bato Bus nga na. Tapos daw, taw-an ka sang daw card nga daw strip and card na bala nga kada sakay mo, i-pin mo, pag out mo, balik. Tapos hulaton mo na naman after ka magkadto sa isa ka lugar. Amo na siya. So kung mag-trip kamo diri sa Paris, amo na inyo obrahon. Para hindi kamo makapoy, lalo na kung may bata. Kuha na lang kamo sang unlimited boat bus. Kay every destination nyo, tourist spot na siya, drop lang kamo to, panaog kamo, gamiton nyo na yung ticket nyo, unlimited na siya, bahala kamo ya. Nan, amo na siya.
Hi.
Barato pa. Kay kami lima, tatlo ka bata, tapos duha ka adult. Pero kinahanglan ang 14 years, 11 years, ay 12 years old pababaw, magdala ID, school ID ha, hindi ang passport. Kailangan nila ang school ID.
Dans des palais de plus en plus petits.
Kung tuod ang edad, and then, yeah, €85 kami tanan.
Oh, that's real good.
Ay, tapos na. Diri na kami sa may Eiffel Tower. Kainit-init na gid. So, subong galakat na kami, mabalik kami dito sa pilikapan sa amon sa bus. Kay malapit na ko malubat, ho. Sobra gid kainit, grabe. Ara, oh. Naligo na ni gani sang tubig nga may ice kay sobra. Karon na lang ulit ha, ma-charge lang ko sa bus karon. Bye!
Ain't nobody, body, body, body stopping me.
Okay na, tapos na. Bye-bye, Paris! O, diba? See you next time, Disneyland na. Kay ang akon bata, Disneyland ang gusto nila.
Stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Stopping me.
Let's go. Boom.